So ayan mga kababayan, dito naman tayo sa <laughs> dito tayo sa Carmen Planas.
Welcome to guys.
Papasok, titingnan natin kung sino namang may mga lagpas dito. Oo, si Kuya may lagpas na naman siya.
Siyempre, malinis.
Oh, tatlo pa lang ha.
Tayo.
Oh, ate, tatlo pa lang ha.
<laughs> Ito kanina naulihan dito, no?
Ito ikot ang gusto ni Director.
So ayan mga kababayan. So dito wala naman na silang lagpas, no?
Pawalisan mo yan, Ate Slaw. Pawalisan mo ito. Mga tao mo yan. Ito.
So ayan, kalat dito, oh. Wala nga silang lagpas pero kalat naman.
Kalat? Kalat.
So kailangan walisin muna. Yun. Daming kalat kasi.
O, kaya nga po.
<laughs> Good daw sabi ni nanay.
Binabantayan natin, ate. Hoy, ano man nandyan?
Sabi ni nanay na nakapula, very good daw kasi maganda daw pag malinis na palagi daw mag-ikot yung mga hawkers, no?
Papate. Kunin mo yung kuya ate, unahin mo yung orange para makita kami. Ito, orange. Yan.
Si nanay dyan. Ay, kabayo, nalaglag na, ha? Dalawang nanay. Uy, very good ngayon, ha? Bakit ito na lang tinda mo?
Wala na.
Naubos na?
Wala akong paninda.
Very good ngayon si nanay, walang lagpas, ha?
Oo, oh, mahilig ka sa lakpas eh.
<laughs> So ito, kahit ang tirik na tirik yung araw ngayon, ikot po ang ating mga hawkers para mapanatili ang disiplina ng ating mga vendors, no? So dito, medyo madami nga ang tao ngayon. Siyempre, yung mga iba, namimili na sila.
So, ayan mga kababayan, ito po yung sitwasyon ngayon. Oops, sa unahan, nagtanggalan na sila ng payong. Yun oh.
Mo gang.
Oo, tanggalan na sila.
Kunan mo yung pagbuka ng bulaklak.
Pasok. <laughs> Bobo ka ang bulaklak na.
Kunan mo yung pagbuka ng bulaklak, gang.
Ayun, daming lagpas pala doon, oh, mga Christmas tree. Grabe, nasa gitna na pala, oh.
Gitna na nga, hindi mo sinasabi pare nasa gitna na eh.
Yun, oh.
Hindi ako na ano yan.
Ayun pa, oh, naiwan. Talaga naman.
Na ang warden.
Kumbaga ay, kung wala ang pusa, nandyan yung daga. So dito din, ang daming kalat.
Solar, honey.
Nagwawalis muna si kuya ngayon.
Yung wala.
Yung damit mo, baba mo.
Yan, mga imang uli.
Oh, dandahan kuya.
Bibili ka ng isda.
Oh, may nakakita rito.
So yan daw, lagpas.
Ito, Uy! Ay, rito!
Tama naman kasi yung nasa baba, pero pagdating sa ano, sa taas, ang sabit nila is lagpas, no?
Gulo mo yan, gulo mo yan.
Ge, ge. Walang sagi yan.
Maglinis kasi kayo, ikutan itong mesa ko pinaikot kasi madumi raw. Linis. Ayan. Oy, oy! O, lampas. Ate, kanino pwesto yan? Pwede ba pakilinis niyo muna?
Basura, oh.
Pakilinis, kuya. Tuyo lang po. Sige po. Maglinis tayo, wag tayo ano. Ha?
Lisa! Nagkalat ko na dito.
Ang dami kasi ditong mga ano, nagtatambay, kaya madumi din yung harapan. O yung mga tinatawag na mga sniper.
Mauntog, dahil kalbo. Sobrang ina.
Hinawakan ko na makatanggalin.
Nalalaglag ko na yung salawal ko.
Galing lang, sir.
Baba mong kilikili mo, te. Mangangawit ka dyan. <laughs> Yung sobra lang ang kinukuha.
Yung sobra kita makalat ko kasi sumobra ka. Bawal sobra makalat.
Oo.
Alsa mo, alsa mo.
Sobra ka. Kano yan?
Parang sobra ka, ate.
Sobra, oh.
Eh, sige, mura-mura lang.
Sobra yan.
Sobra to, kunin mo ate. Tulak nyo ha, tulak nyo ha.
Sige. Nyo, akala
Sobra yan, ah.
Kain muna!
Panlo na tayo?
Ayan.
Nako, sila ate na naman pala ito.
Ha?
Si ate. Yung nahuli dati.
Sandali lang. Balik!
Tabora, Tabora.
Tabora tayo.
Shout out, shout out.
Uy, ta.
Tao lang.
Hello po.
Candy, oh.
Oo. <laughs> Ano yun?
Ito ang haba niya, tayo.
Deliver daw.
Trula lang mo po.
Ano ba pabilis mo lang ate ha?
Opo, opo. Nandiyan na ka doon.
Dito kasi talaga bilihan ng mga Christmas decor. Ay, sorry kuya.
So dito tayo papasok sa Tabora.
Sa basahan, taputin mo.
Kuya Dick! Standby, standby muna.
Alam nila yung wala na tayo, di ba?
Oh, dito, dito.
Dapat malalim ka lang kasi tatakip ko na yun. Kaya next time, kukunin ko na yan, ha.
Oh, ito, dobra. Punan nyo. Yan, dobra yan.
Kuha na isa.
Inyabot.
So ito mga kababayan, ito sa Tabora ito, no? Paglagpas talaga ay babawas ang mga hawkers.
Anong gagawin ko dito?
Kailangan nakapantay kayo rito, kuya. Kasi nagtutulong kayo eh.
Oo.
Pare, kunan mo lang, pare, ha.
Oo. Katibayan po natin na ano lumagpas, no?
Hoy, bukas.
Okay, sobra na yun. Yung dilaw, tsaka puti.
Lao, tsaka puti.
Ano yun?
Ay, eh, nasilip na naman kayo eh. Oh, isa lang. Tama na isa.
Aray ko.
Slayer. Ayan, tingnan nyo, kuya, ang dumi. Diba? Linisan nyo muna kasi
Isa po siyang wawalis, Mark. Wawalis.
kung suyo lang, bakit palinis niya sa nakikita ko. Kasi hindi po pwede yan, ang dumi oh.
Oo. Yun nga, wawalisin naman nila ni Kuya kasi siguro nag-arrange sila ng mga paninda dyan, kaya siguro marumi.
Ha? Ano natin pare, baka madana na ibang vlogger yan, patay tayo dyan.
Sino si ate? Eh! Isa na po. Isa ko na po.
Ano lang yun, mamaya mo sila mag-delay dyan.
Eh, sorry.
Saka sa likod ha. Pag iniwan natin yan, hindi na mabalik na.
Ah,
Wala tayong plastic, plastic mo na lang. Lagay mo sa plastic. Takmain mo na! Wala naman bubog eh.
Sige po.
Takmain mo na, madakma pa ng iba.
<laughs> So ayan, nakakatuwa naman din itong mga vendors natin dito kasi syempre pag sinabihan sila na maglinis, syempre naglilinis sila. Mas maganda tingnan po.
Oh, kaway kaway. Kaway kaway, ding dong! Linis namin para malinis sa Maynila.
Yes, kasi ayaw ni Mayor.
Yan siya na, bossing.
Ayaw ni Mayor Isko na marumi ang Maynila. Okay, thank you kuya. Oh, andito ako.
Huwag ka lalo baka makuyo
Ha?
ka. Salba.
So, yeah.
Yan, kumakain na, oh, iba-vlog niya, madam.
<laughs> Oh.
Diba, ikaw lang dapat sa Christmas.
<laughs>
Ito ba yung ano lang ha? Dalawa!
So ayan mga kababayan, no, ikot kami ulit dito sa Asuncion.
May vlogger na kasama yun.
Okay, bye-bye ta. Saan bang huhulihan natin? So ayan. Yun.
Pasok.
Hmm? So ayan. Dami.
Basukan nyo kasi yung kalat, oh.
Ang baho dito banda.
Mga basuka nyo, mga basuka nyo.
Baka mawala ito.
Kaya mga reklamo dito, yung mga basura, kinakalat lagi.
Pa! Sitaw.
Sige!
Sitaw, nandito, nagtatakbo.
Pagpunta nyo ron, magdala kayo ng picture na malinis yan.
Kuya,
Bawal dito ha, bawal kayo dito.
saan na yun?
Ano yan? Sa'yo na naman yan? Ah, alam mo.
Lalamove yan. Ayan, kausapin mo muna yan. Sabi niyo muna yan. Sabi mo na yung mataba. Pare, kung hindi na kami mataba, kausapin mo.
Vlog yan eh, bahala kayo dyan.
Kami ang kausapin nyo. O yun, kausapin nyo. Dahil nakatulog sa amin yung vlogger. Sige, pag ano sa pagtalo kayo sa amin,
Hindi kayo makikipagtalo kasi
yung kayo, makipag-usap sa amin.
Magtatalo.
Hindi, talaga kaya dyan. Basta naglagay kayo. Eh, paano yun? Bawal talaga dyan eh. Wala yan. Talaga may tayo tol. Wala tayong magagawa. Bawal talaga dyan sa bangketa.
Ayan, si Tata Tato, kausapin nyo yung mataba.
Nandito sir sa loob. Bibigay nga naman.
Huwag na kayo makipagtalo. Ay, nandiyan na si vlogger. Bakit
Oh, vlog mo.
Sabi ko sa'yo, huwag kayo makikipagtalo kasi. Makikipagtalo kayo.
Nagmamasyal lang kita eh.
Oo nga, sabi ko sa'yo, pagkausapin mo muna yun.
Okay,
Wala namang problema eh.
May kakalala
Oo, wala namang problema. Ibibigay naman eh. Ito, ano mo naman eh.
Oo nga, may sinasabi
Oo. Huwag kang arrogante kasi ibibigay namin yan.
Kaya bibigyan kami, alam mo yan.
Pag-away ka eh.
Bawal po yung ginagawa niyo rito eh.
Hindi. Sinasabi yung may
Oo nga, naintindihan ko na. Ako na nga ang nag-ano dun eh. Dahil kilala ko naman yung namimili.
Sa amin yung kaya wala.
Kaya
Ngayon,
Hindi ako may may-ari nun.
Hindi ako bumubulong ng masama.
Okay na, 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 okay na. Sabi ko nga sa'yo, huwag kang May nahuli ko na sa'yo.
Kung pwede, sundan nyo na lang muna.
Hindi, ito kasi, yung kasi, yung may-ari niyan, kilala ko ito.
Yung deliver lang po, boss.
Kapit-bahay ko ito eh. Napamili na niya, binili niya na pala yan. Kala ko,
Lalamove lang po siya, sir.
Kaya makikipag-usap.
Pick up lang po siya, Lalamove.
Huwag kami ang kukulitin nyo.
nakikano pa.
Ang kausapin nyo, yun, yung dumarating na yan.
Doon na naman nga.
Huwag kami ang kukulitin nyo.
Ito na nga.
Lalamove lang po siya, sir.
Ay,
Yun ang kakausapin nyo.
sinabihan naman kita eh. Makipag-ano kasi yun, ibigay ko.
Ayan daw may-ari, oh.
Papaliwanag.
Ah, Sino may-ari?
Ito ta.
Sino may-ari?
Ito.
Yan, oh.
Kapit ba?
Bawal yun yun.
Wala namang usapan eh. Bawal po tayo rito. Kahit meron tayo.
Oo, wala na, di ba po kaliwa?
Okay, wala na.
Yung lang ngayon sa Putsang Kabia, yung malalaman mo, yung kakalami, yun lang mga kakawin sa lang mo, di ba?
Okay na, okay na. Binabalik ba namin? Hindi.
Oo nga.
Ate. May kakalami.
Ano yun? Ano yun, Don Weng? Kala ko nag-aaway na.
Ha?
Nag-aaway?
Away yun yung iba na yung ano. Ah.
Laging laban daw si ano yung daan.
Tumahimik kayo, tumahimik. Tumahimik. Sabihin ninyo doon. Huwag na kayo sigawan ng sigawan. Sige na, tumahimik ka na. Hayaan mo na yun.
Kuya,
Bongbong Pusa, or tumahimik ka na lang din. Kasi barangay ka pa naman.
oh, gulat ako dun ah.
Ah, tata sa pata.
So ayan mga kababayan, babalik na nga yung mga hawker sa outpost, no? Tapos na po yung pag-iikot ngayon. So, ito po ay 2:25 ng hapon.
Sa mga walang syuta dyan.
Minsan mayroong mga vendors na ma-agresibo.
Wala, wala release. Release.
So ayan mga kababayan, wala muna palang release itong na kumpiska ngayon sa mga hawkers, no? So ito ay dadalhin sa ano, dadalhin doon sa bodega ni Chairman Bakal kasi wala si Chairman Bakal, siyang magdesisyon nito kung anong dapat gawin. So ayan, sa mga nag-comments diyan, maraming salamat. Sana maintindihan po ninyo yung mga trabaho ng mga hawkers dito kung anong bagong batas ng Maynila, no? So ayan mga kababayan, yung mga nakumpiska.
Ate, kuya, tempered glass, 50.
So ayan, binaba na nga ng mga hawkers mga kababayan yung mga nakumpiskan nila ngayong hapon na ito, no? Iakyat po yan sa bodega sa 6th floor. So ayan mga kababayan, ito po yung building. Doon po sa pinaka 6th floor, iakyat, no, isasakay pa po ito ng elevator bago makarating sa taas. Kaya pinapakita namin po mga kababayan kung saan dadalhin yung mga nakumpiska sa mga hawkers ngayon, no? May first open, second, third kasi at saka pang 4 na dadalhin na sa Manila City Hall.
Kaya ba na uli? Ngayon lang!
So ito po, sinakay na po dito mga kababayan yung mga nakumpiska.
Ano pwede?
Ito po yung elevator. Dito po tayo.
Pasok ka dyan.
Pasok tayo dito.
Pasok kayo, tama kayo.
Pahiya yata yan, yung sabi. Nasaan na pala?
Uy. <laughs> Mabuti lang kasi ano, hindi nakakapagod mag-akyat, no? Dahil nga naka-elevator eh.
Pagod ah. Oo.
Oo.
Ba to?
Hanger.
Dito.
Ah, sa may...
Doon sa may ano, nangangaway.
Nakasabi, huwag ilalapag. Yeah.
So ayan mga kababayan, pagbaba pa lang namin sa elevator, yan yung elevator, tapos bababa yung mga nakumpiska sa harap po, ayan po, headquarters, Make Manila Great Again, no? Dito tayo papasok sa bodega.
Dapat nakasampay yan dito.
So ito na ang bodega. Marami pa talaga ditong ano, hindi pa nakuha. So ito yung nahuli kahapon. Ito yung nakumpiska kahapon, no? Ayan. Ha? Ito yung nakumpiska kahapon. So hindi pa na-claim sa mga may-ari. So ito mga kababayan, malinaw na ibabalik po yan sa kanila pag kiniklaim. Malinaw po ay wala pong ibibigay sila ng pera ni kahit piso po, no? So yan ang ano sa mga hawkers ay disiplina. Disiplina lang ang kailangan. So ito pinagsama-sama na. Ay hindi, kanina may huli rin tayo, di ba kanina? So ito pinagsama-sama na nga dito. Oh. Ito wala pa, wala pang nag-claim. Andito pa. So hinintay na lang po kung sinong mag-claim dito. Tapos dito may mga tent pa, oh. Ang dami. So ito ngayon na kumpiska natin. Sasabit lang sa mga hawkers dito para hindi madumihan. Ito may Santa Claus pa. Oh. Ito yung huli natin ngayon.
Para alam natin yung ano, kukunin na.
Oo, mga items. Eto hapon namin naikot kahapon yung kartilya, tapos yan may mga hanger. So ito yung Chinese ang may-ari nito mga kababayan, no. Hindi pa kiniklaim sa Chinese ng may-ari dyan, no. Yan, no. So ayan mga kababayan, tapos na po ang ating trabaho ngayong araw na ito. Tapos na, nagyakyat na doon sa taas yung mga nakumpiska. Kaya sa ating mga viewers, marami pong salamat na patuloy niyong suporta ng ating YouTube channel.